Ano yan? Ano yon? Kituto! Ano yon? Hoy, pakuloy na lang! Buhay pa, buhay pa po. Buhay pa? Sana mabuhay. Alina! Sana mabuhay.
Ika-anim ng Oktubre, bumagsak ang malakas na buhos ng ulan na umabot ng halos isang oras. Ang akalang normal lang na paglalaro ng mga bata sa ulan, nauwi sa trahedya.
May inanod ako! Ano yan? Ano yon? Kituto! Ano yon? Hoy, pakuloy na lang! Dali! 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 Dila tuloy daw! Sisay kan! Diyos ko po! Ala, buksan nyo! Buksan nyo kan kanal! Diyos ko! Dali! In Jesus' name! Hoy! Hoy! Di tulos nagsabi sa akin! Utyo na daw sa rilit! Buhay pa? Buhay pa po? Buhay pa? Sana mabuhay. Alina! Sana mabuhay.
Hindi sinasadyang mahulog, tangayin at malunod ng rumaragasang tubig ang sampung taong gulang na si Carl Anthony de la Torre. Isang aksidenteng hindi makakalimutan ng kanyang pamilya.
Christy, matanong po namin, mga anong oras ba nangyari itong uh, insidente?
At nung ako po ay nag-video na papunta ng eskwelahan, aking nakita yung batang nagtatatakbo at napansin na medyo balisa siya at agad ko naman pong tinanong kung ano po ang kanyang hinahanap. Ang sabi po niya, si Toto daw po, si Toto. Si Toto na anod, si Toto na anod. Agad naman po akong nagtawag ng mga uh, agap doon sa bata at nakakalungkot lang na talagang malakas yung daloy ng tubig at hindi namin na isalba ang kanyang buhay.
Gaano kalayo itong pinangyarihan sa lugar kung saan natagpuan itong bata?
Medyo may kalayuan din po, ma'am, dahil dumaan na po siya sa mga kanal at napunta na po dito sa pinakadaluyan ng tubig dito sa amin, ng aming barangay.
Kapitana, uh, matanong po namin, gaano na po ba katagal itong sitwasyon ng kanal dyan po sa inyong lugar? Kasi konting ulan lang po, eh talagang umaapaw na po itong kanal dyan po sa inyong barangay.
Actually po, lately lang po talaga yan umaapaw. Pero in-anticipate na po yan ng barangay dati na kaya nga po yan medyo pinalakihan namin kasi parang lately palaki ng palaki yung ragasa ng tubig or padami ng padami yung tubig. Before po, nung hindi pa po ganyan kalaki yung kanal na yan, yung tubig po, dumidiretso po talaga sa daan. So na-anticipate naman na po yan ng barangay na posibleng may mangyaring ganyan. Kaya po kaming barangay, eh talagang nag-allocate na po kami ng budget para sa kanal na yan na mapatakpan for twenty twenty-five. Ang gagawin ko po, i-realign ko na lang po yung galing yung natitira at ipa-priority ko na po yan.
Ayun.
Ayaw namin na may mangyaring ganyan. So hindi lang po talaga namin na-expect na mangyayari na agad yung naiisip namin na yun.
Kaya lang nakakalungkot po dahil bago pa man ma-implement po yung bago niyong proyekto, eh meron na pong na-aksidenteng bata. Uh, Miss Jody, ano po ba yung nakahanda nating tulong mula sa Ako Bicol para naman dito sa naiwang pamilya ng biktima?
Nakakalungkot din po yung uh, balita. But anyway po, Ma'am Rems, po nito, puntahan po ng ating team ang kanilang pamilya para po alalayan and i-guide po. Ako po mismo, Ma'am Remy, ipa-priority ko po sila sa D S W D kung saan po ang Ako Bicol Party List S E eh, may downloaded fund po para po makakuha po sila ng ten thousand pesos cash para sa burial assistance.
Matapos ang programa, ay ora mismong tinungo ng aming team kasama ang head ng Local Disaster Risk Reduction Management Office ng Polangui na si Maria Socorro at ibang kinatawan ng L G U Polangui patungong Barangay Lanigay, Polangui, Albay. Sa simple at payak na tahanan, nakaburol ang sampung taong gulang na si Carl, pangpito sa siyam na magkakapatid. Sa aming pagbisita sa kanilang tahanan, nakapanayam namin ang panganay na kapatid ni Carl at mababakas sa kanya ang panghihinayang sa pagkawala ng kanilang kapatid.
Kailan mo last na nakausap or nakita itong kapatid mo?
Sa video call, mga like last month yata yun, since yun nga, nagpapabili sa akin ng ano, regalo since magbo-birthday siya ng November.
Ano sana yung kahilingan niya?
Bike daw eh. Then, ah, payaba siya ni Kuya.
Kumusta naman ito si Toto bilang kapatid?
Mas masipag tapos, ah, lag, siya yung maasahan sa families. Eh, madiskarte, like ten years old, tumutulong kahit saan. Kahit dito sa compound namin, ma- marami yung, well, nakakakilala sa kanya since, yun nga, kahit saan tumutulong siya sa school or kahit saan man.
Paano nakarating itong kapatid mo doon sa may kanal na yan?
Lalaro ng mga kaibigan niya, tapos pauwi na dapat siya, galing siya dun sa may high school. Ma- since maputik yung paa, nagugas ng ano, nagugas lang naman daw ng paa dun sa kanal. Eh since maapaw na dulas, so dun na na diretso na siya pababa.
Kasama ang L D R R M O, tinungo namin ang pinangyarihan ng aksidente.
So, ibig sabihin, kuya, yung tubig dito that time, yung puno.
Puno po. Opo.
Pero hindi naman umapaw dyan masyado.
Hindi naman po. Dito lang po ma'am, hanggang dito po tubig. Hanggang dito. Pero doon, pagdating doon, overflow na siya sa kalsada. Kasi nag nagsasalubong na yung tubig.
Oh. So, ibig sabihin, sobrang bilis ng uh, agos ng tubig.
Dito nakita ng aming team ang walang harang, walang takip at walang nagbabantay sa kanal kung saan nilamon ng baha si Carl.
Dito siya nagugas. So, malapit lang. Kasi kung wala talagang takip yon, kaya dumiretso.
Ayon sa ilang mga residente, hindi naman daw bahain ang kanilang lugar. Ngunit simula nang matapos ang road widening, ay dito na napadalas ang pagbabaha.
Dito na siya inanod. Pagkatapos niya doon sa kanal, diretso dito. So, punong-puno ito that time ng tubig. Mga estimate nyo, kagawad, mga ilang feet po yung taas ng tubig?
Hanggang siguro dyan sa bakal na yan, ma'am.
Oh, mataas talaga. No? So, eto, pag diniretso mo to, doon na dito sa may riles kung saan natagpuan yung bata. Mga kaaksyon, mula doon sa pinangyarihan kung saan nahulog itong si Carl at nadulas, inanod siya ng mahigit one hundred thirty meters at kinalaunan dito mismo natagpuan yung kanyang katawan na wala ng buhay.
Dahil sa nangyaring aksidente, ay agad ibinalik ng barangay ang bakal na humaharang sa kanal na ayon sa kanila ay pansamantalang tinanggal noong sinimulang palawakin ang kanal at ang kalsada.
Identified na rin tong lugar na to na dati hindi binabaha, ngayon binabaha na. So ito, isa, isa ito sa talagang tinututukan na rin namin.
Nagpaabot din ang ating programang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co ng munting halaga bilang paunang tulong sa pamilya.